Magandang buhay po sa inyong lahat. Araw po ng Sabado ngayon is May 4? May 4 ngayon.
4.
May 4 ngayon. Dito po kami sa bayan ng Castillejos, Zambales. Okay. Bisitahin natin yung bayan ng Castillejos. Kung anong ang laki na ng kung anong mabibigay nila. O kung ano yung mapapakita nila sa atin. Ang laki na ng improvement ng Castillejos. Ayun oh, ganda ng munisipyo nila. Ayun, samahan niyo po kami.
Tsaka yung bagong gawa.
Ayun, ikutin natin tong ano nila, People's Park. Tsaka yung palengke po nila. Ayun po. Salamat po. Bye-bye. Ayan pong tinututukan ng camera ko. Yung sa kanan, papunta po ng Subic. Yung sa kaliwa po ay papunta ng Iba, Zambales. So, malapit na nga rin pala ang ano, piyesta ng Iba. Ay, ng ano, oh, Dinamulag Festival. Napapansin ko talaga, eh, lahat ng People's Park mayroong Rizal. Tingnan natin yung ano nila, Children's Park nila. Ayan, ganda oh. Uy. Na-amaze na naman yung asawa ko. <laughs> Puntahan po natin ang napakasimple at napakagandang munisipyo ng Castillejos. Oh. At meron pa rin po silang ano, municipal library. Morning po. Ayun, 'di ba? Ayun.
Waiting.
Ito ang sentro nila. Ay, ito po ang munisipyo nila ng Castillejos. Diba? Saturday po ngayon pero meron silang mga ano, public works. Ayun po. Ganda, diba? Tapos tignan natin yung insignia. Ayan ang Pueblo de Ikik Ugik 1743. Sobrang tanda na nito, guys. Ayan po. Ayan po ang history ng Castillejos. Galing. Ayun, punta tayo sa ano. Punta tayo sa palengke nila. Arin po natin. Punta tayo sa palengke nila. Central School po yata yung kulay blue na yan. Ah, Saint Nicholas? Saint Nicholas. Ito syempre, ang nag-iisang simbahan ng sa Castillejos. Ayan natin. Wala yatang daan dito.
Wala.
Meron yata. Ayan. Uy. Bigay lang tayo ng pasasalamat. Sarado siya, ma'am. Ayan. Hello po. Oo.
Sumama na naman tong ano eh, si Inday. Sama na kasi sama eh, alam niyang mainit eh.
Naiwan ko nga yung payong. Wala sa isip kong bitbitin.
Puntahan po natin yung ano, palengke po nila. Silipin natin.
Estado na naman ako nito.
Ang init ng tsinelas oh. Woo! Ikot tayo.
Mga ate.
Ice candy.
Diyan ako nakatingin ng cream puffs.
Kay Kuya. Kay Kuya.
<laughs>
Tanong mo magkano na?
35.
O, tikman mo na.
Bili kaming tatlo.
Dinamay mo na naman ako. Ikaw lang na makakain yan. Opo, sir. Diyan lang kami sa Subic. Opo. Nag-ikot kami sa mga palengke.
Mga cart.
Nandun yung ano. Ayoko dyan. Hindi, huwag dyan. Dito muna tayo. Ay, dito pala. Mangga, oh. Dami na siya ng mangga. Maruya. Maruya yan. Butchi. Butchi to, te. Butchi, oh, diba? Sarap. Puro merienda. Kakanin. Ah, masarap silang gumawa ng mga kakanin dito. Mga taga Castillejos.
Paano kaya mag ano?
Tanong mo na magkano ng mangga.
Kano man ka, Nay?
50 na lang, be.
50 kilo.
50 kilo.
Oh, mababa, pababa na pababa yung presyo.
Oo. Kaya tara, para gusto mabuhay.
O tayo.
Kuha ka na.
Isang kilo nga na.
Dalawa na, 100.
<laughs> Kailangan ako lang kakain eh.
<laughs> Dalawang kilo, 100. Saan banda, be? Pili ka lang. Ito.
Bunga din yung sa'yo.
50 raw, 50 kilo yung ano, mangga ni nanay.
Hilaw.
Malapit na yung Dinamulag Festival kaya magmumura na magmumura yan.
Thank you. Pasobra kasi yun.
Nandun yata yung ano nila, mga isdaan nila. Dami talagang gulay dito. Gulay. Yung pangsasahog ko sa ano, yung panggugulay ko dun sa isda.
Ano ang ilalagay mo?
Ano pa rin, hindi ano, bunga ng malunggay.
Ano malunggay, sir?
<laughs> Po. Mababait.
Hello. Nakapwesto sila, mama.
Hello po. Morning po. Hello po. <laughs> Masayahin talaga mga ano, masayahin tao ng mga taga Castillejos. Kaya yung isdaan nila. Tingnan natin kung ano yung mga makikita natin. Karamihan naman galing ng ano, panigurado galing ng Subic. Pero tingnan natin, ikot tayo.
Pumasok kasi.
Ha? Hindi kasi isang diretso lang, puro ganun lang siya. So tignan natin.
Ano, sariwang sariwa. Ilan ba? Isang kilo? Kalahati? 50 lang kilo, sariwa.
50.
Kalahati?
Dili 50.
50 lang kilo.
Meron nga pa ganun.
Meron na ito. Pangdaing.
120 sa isang isang daing na tayo.
Meron na eh. 120. Ah, 70 kalahati.
140, galunggong.
Ate, ano isda to? Talakitok na ano. Kasi lumalaki sila, di ba? Salamat eh. Ganda rin pala ng palengke nila. Maluwag din. Pero karamihan kasi galing rin ng ano. Baka galing rin ng Subic. Ay pate. Galunggong. Ganda ng size ng galunggong niya.
Yellow fish, tilapia. 110 na lang.
Meron, sir. Kabibili lang, meron. That's good. Tayo muna ako dito. Tignan natin pa yung natitirang ano, pasilyo. Kung ilan pa.
40 lang kilo dilis.
14 dilis ni ate, oh.
Ito 80 kalahati, 160 isang kilo.
Ganda ng presyohan ngayon.
Oo, murang-mura. Bangus 160, lalaki. Tilapia 120.
Salamat, nanay. Iniikot ko yung palengke nyo. <laughs> Dilis namin, dilis ngayon. Ano po? Magkano sa ngayon? Magkano presyohan ngayon?
220 isang kilo. 220.
220. Sangangkat. Hi po. Sangangkat yung isda. Subic. Meron na. Kabibili ko lang nakarang gabi. <laughs> Galing kami doon. Nag-ikot lang kami, te. Thank you. Ayun, Subic din galing. Ah, okay naman eh, presyo.
Eh, bangus na 160 lang. 80 lang kalahati galunggong, te. 80 lang kalahati.
Ano? Ano kasi, ang hirap pumasok. Okay naman yung palengke nila. Tapos yung isda, galing rin ng Subic, yung pinakamalapit. Tapos dahil hindi naman kami bibili.
Ayun na may baka.
<laughs> Bibili ka baka?
Bili tayo. Bili ba tayo baka?
Okay lang. Mas okay rin naman doon sa Subic eh. Bibili ka na ba ng baka? Meron.
Wala pala tayo paglalagyan.
So, kung ikot pa tayo ng konti dito sa kabilang side pa.
Tapos bibili tayo itlog.
Ayaw nga pala, itlog nga pala, no? Bibili kami itlog kasi pupunta kami ng Carmelite mamaya. So, ayun, next, ano yun, next content namin. Samahan nyo kami dun. Ikot pa tayo sa pa. Ako. Ah, ito, sisian na. Ayun. Meron sila tinda. Yan. Lumpia. Lumpia.
Meron kaya itong sisig?
Ito. Batang Quiapo. Tsaka ito ko ano.
Ito talaga solid yan, lumpia.
Ito lumpia. <laughs> Tsaka to. Bangus. Yung inuulam. Inuulam namin ng kumpare ko na sa Japan ngayon. Kababata ako.
Yung itlog, ano yun?
Asan?
3 for 10.
Ay, diyan ka na mabili. Bibili raw siya itlog. Itlog, itlog. Magkano itlog ngayon? Sa palengke talaga, ano, pamamimili. Ano, marami kang makikita. Katulad nito, mga tinapay. Mula sa grocery. Hopya. Ayun. Mga paborito ng mga kababayan natin nasa ibang bansa, chicharon. Chicharon laman, ito, chicharon laman. Pabili ka na? Okay na, ma'am?
Tapos ano siya, champay, mga ganun-ganyan. Champoy lagi binibili ko.
So, isang mabilisang ikot lang po tayo, tapos okay na. Yung sa isda niya, ano, hindi na ako masyadong nag-ikot, pero yung presyo po kasi hindi ko na ano. Ayun, no. Gata. Oh.
Yung native yung talong.
Gusto mo?
Native.
Gusto mo?
Oh, pwede. Yun na lang yung kulang mo eh.
May sitaw sa bahay eh.
Oo.
Diba?
Talong lang po.
Magkano sa talong? 30 kalahati.
Kalahati lang, ma'am. Yan. Pangkulay ng buhok.
Ba't tayo bibili?
<laughs>
<laughs> Pangtina.
Pangkulay ng buhok. Doon na tayo sa ano. Ano ba yung mga meriendang ino-offer ng taga Castillejos? Silipin natin. Anong mayroong, anong merienda? Ano naman eh, karamihan ano, ganun pa rin. Ayun, oh, seed balls, tapos ulam. Ulam-ulam eh. Ito ulam. Ayan, ano itong ulam? Merienda burger, burger, burger.
Nang.
Nandun pala sa kabilang side, ma'am. Doon sa kabila, balikan natin. Ikutan namin. Doon sa kabila. Ito kasi kainan to. Kainan yan. Pumasok sa loob. Yan, mga ulam. Mga ulam nila eh. Ulam. Lutong ulam. Dito tayo sa kabila, ma'am. Mga lutong ulam po. Ito.
Oh, bili mo si uncle mo.
Banana Q.
Steak.
Banana Q, kamote Q. Lalo na, lalabas na tayo.
Oo. Na may cinnamon.
Cinnamon. Yun.
Walang leche flan.
<laughs> Ba't leche flan hinahanap mo?
Hindi ko alam, kagabi pa yun eh.
Ganun ba?
Diba sabi ko sa'yo, may leche flan ka?
Oo. Okay. Ayun ka na. Dito ka sa likod ko. Ayan o. Tapos na po kami. Mag-ikot na palengke ng Castillejos.
Kasi nga nag-aano siya, di ba, doon sa ano?
Let's go. Tayo tayo dito sa kabila. Tapos na po kaming mamili ni Inday. Uwi na kami. Yun lang po yung pinunta namin. Talagang sinilip lang natin yung palengke na Castillejos. Tawid po tayo. Tawid. Ayun lang. Salamat po sa panonood at pagtangkilik sa amin. Kami po ay nagpapasalamat ng marami from Team Belleza Vlogs. Ingat po tayong lahat. Salamat po. Bye-bye po.
Bye!